Abay, kakaiba nga itong ginawang selebrasyon ni Kyrie Irving matapos nilang talunin ang Thunder sa game number five. Pero bago natin pag-usapan yan ay eto muna nga si Jaylen Brown at ang kanyang naging pagganti dito kay Jayson Tatum sa paghampas nga ng kanyang dibdib. Well, sa game number four mga idol ay itong si Jaylen Brown ay nasaktan nga dito nga sa ginawa ni Tatum sa kanya nang hampasin nga siya dito sa kanyang dibdib after ng kanyang clutch three-pointer to put away the Cavaliers. And well, sinabi ni Jaylen Brown na babawi daw siya sa kanyang post-game interview. And sa game number five, the next game, si Jayson Tatum naman ang nakashoot ng dagger three-pointer. At dito na nga nakita ni Jaylen Brown na pagkakataon na makaganti dito nga kay Jayson Tatum sa paghampas ng kanyang dibdib. At ito mga idol, panoorin natin ang kanyang naging pagganti. So tatawa-tawa nga itong si Jaylen Brown mga idol matapos ng kanyang naging successful na pag-revenge nga sa ginawa ni Jayson Tatum sa kanya. Equal na nga sila mga idol, quits na nga. And speaking of Jaylen Brown, alam nyo ba na ngayong nag-move on na sila? Itong team ng Boston Celtics sa Eastern Conference Finals ay makakatanggap nga ng three hundred sixty-nine thousand U S dollars na bonus. Ito nga si Jaylen Brown. Yan ay kasama nga sa kontrata niya mga idol at ngayon ngang natupad na, na-achieve niya itong incentive na ito ay makakatanggap itong si Jaylen Brown ng extra twenty-one million pesos dahil nga sa ginawa nila. So siguradong sobrang saya neto ni Jaylen Brown. Uusad na sila sa Eastern Conference Finals. May matatanggap pa siya pagkalaki-laking bonus. At ngayon ay ito na nga sina Kyrie Irving pati na rin ang team ng Dallas Mavericks nang dahil tinalo nga kasi nila ang O K C Thunder sa kanilang bahay dito nga sa game number five para kumuha ng three to two lead sa serye. At alam nyo ba nakatanggap nga ng chant itong si Doncic mga idol na Luka sucks mula nga sa mga O K C Thunder fans. Pero dyan pala sila nagkamali. Mali pala sila ng tinrash talk nang dahil sa post-game interview ay sinabi nga ni Luka Doncic na yung ganong ginawa nga daw ng O K C Thunder fans ay talaga namang nag-hype lang sa kanya. Parang mas nagpagana pa sa kanya, kaya naman grabing performance sa kanyang ginawa this game. And then mga idol, matapos nga ng kanilang pagkapanalo ay itong si Kyrie Irving ay kakaiba nga ang ginawang selebrasyon para nga i-celebrate ito nga ang kanilang pagkapanalo sa bahay ng O K C. Panoorin natin itong video na ito.
So definitely a first time lang ito mga idol na makita nga natin ang isang N B A player na mag-celebrate ng kanilang panalo gamit ang drums. At talagang ang dapat mag-celebrate itong si Kyrie Irving nang dahil alam nyo ba ang mga N B A teams na nananalo nga sa game number five sa best of seven series ay eighty-two percent of the time sila na ang nagwawagi talaga sa serye. So the odds are on the Maverick side mga idol na kala Kyrie Irving, definitely a reason to celebrate.